Hello po mga kaantingero, antingera ko dyan. Um, sa video po na ito, pakikita ko sa inyo yung magandang resulta ng ginawa na anting-anting. Matagal din po ang paggawa nito, yung process niya, everyday ginagawa, tapos uh, inabot po siya ng at least three weeks po. Ano, so matagal po. Um, Anyway po, um, mer- uh, belated Merry Christmas and advance Happy New Year. So sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Ano po? So eto ang ipapakita ko sa inyo na ano, katatapos lang po itong gawin. Ano, ay, so ayan, maano ninyo. Dito tayo. So, ano makikita ninyo? Ayan. So, ito, ang ano niya, uh, mata siya na ano, yung sa kabila niya sa likuran. Pero ang kagandahan po kasi yung pakatapos na nadasalan, yung bantay lumabas na po. Ayan, makikita ninyo. So, hindi pa po fully ang ano niya, ang labas niya, pero makikita ninyo. So, lumalabas na po siya. So, maganda. At uh, maganda po ang resulta niya. So, Happy New Year po sa inyo. Bye. Hello mga kaantingero-antingera ko po. Ito ay uh, gusto kong ipakita sa inyo. Um, ginagawa po ito katatapos lamang at katatapos din lamang po ito na dasalan. So, masyado pong ano, uh, mahaba yung proseso nito. Inabot ng halos ano, uh, mga three weeks po itong ginawa. Um, so, nung finally po na inano na siya, um, dinasalan na ano, ka, ang ano po, may lumabas na yung bantay. So, maganda po kasi ano, yung uh, nagawa, uh, talagang ano po, um, masyado niyang ano, uh, pinagtiyagaan talaga. So, um, at maano, maano mo po, ma pakita ko sa inyo. So, ayan po, yung bantay.
But I am digressing. We went down onto the beach, but Madame Arlena had disappeared.
Hmm. Hmm. Salamat po. So,
After exercising considerable reflection, I came to the conclusion that it was you.
pang New Year ko tabi ini, lingati o nagpupurma ang taho.